Si Mayor Zamora po, tinatangka nating tawagan kasi, Weng, ang panukala natin, di ba usually pagka festival, dapat pinupuntahan ng turista.
Mm. Yes, saya. Hindi ka nilalayuan. Oh.
Oo, dito sa yung ano, Sinulog Festival, ano pa ba?
Yes, dinadayo yun.
Yung Dinagyang, di ba?
Lahat sa probinsya.
Oh, eto Wattah Wattah Festival, iniiwasan ng tao.
Oo nga.
Kaya sabi ko na nung nag-usap kami nung Biyernes, kasi tinawagan niya ako, sabi niya, Joel, baka pwede mahumingi ng oras ulit sa inyo dahil meron akong liliwanagin.
Hmm.
Dahil sinasabi niya, hindi ko alam yung datos. Nung araw na nagkaroon ng basaan, on the spot meron palang nahuling 6 na tao na lumabag do sa ordinansa.
6, oo.
No?
Hmm.
Sinasabi niya kasi hindi ko alam kung may nahuli. Dahil tinatanong natin, wala ba nahuling on the spot?
Dahil may mga pulis naman sa paligid eh.
Kitang-kita naman doon, di ba, sa video.
Oo, oo.
Eh, may nahuli daw na 6. Eh, naghihintay lang daw sila ng complainant para masampahan ng kaso yung 6.
Mhm. Oo.
So, gusto niya liwanagan yun. Pero nasabi ko na sa kanya, Mayor, baka naman sa susunod na taon, pwede tayong gumawa ng mga activities na magpapaengganyo ng turista.
Hmm. Dadayuhin kayo ng tao. Mm.
Ano bang maganda tingin mo, Joel?
Kaya alam mo, ano sabi mo?
Tinanong ako eh. Sabi ko, baka pwede tayo magbigay ng binyagan ng bayan.
Binyagan ng bayan.
Kasi di ba merong kasalan ng bayan.
Maramihan. Mm.
Ito, binyagan. Total, nambabasa ka na rin lang. Hindi
Baka, eh, paano yun? Kung magbinyagan ng bayan, babasain mo yung bibinyagan ng mga babies.
Eh, wag mo lang lulunurin.
<laughs>
Baka <laughs> malunod sa tubig. Pero pwede mo naman basain yun, Weng.
Pwede, pwede. Oo.
Oo, eh, di ba? Tapos holy water pa.
Oo.
Yan ang maganda. Siguro, sabi niya, uy, magandang idea yun ah.
Pwede, oo.
Oh, sa isang lugar, alam mo, pinaglabanan, di ba?
Correct. Oo. Pero kumbaga ano siya, magiging isa siyang segment ng maghapon na fiesta activities, hindi ba?
Doon ka magano, basaan. Oo. Pagka na-establish natin yung Weng, baka pati mga dayuhan turista puntahan tayo.
Naman.
Pupuntahan yan, di ba?
Pero diba pag San Juan Festival, yung wata-wata nila, sila-sila lang sa taga San Juan na nagbabasaan.
Oo.
Kasi nga, ayaw mo mabasa eh. Yung iba pinupuntahan, kasi sayahan yon.
Oo.
Manonood ka lang, kakain ka lang.
O sinasabi niya, tama rin yung sinabi ninyo ni Weng na baka magkaroon tayo ng lugar para magbasaan.
Oo. Hindi hassle.
Eh, yung talagang, pagka nagpunta ka, mababasa ka talaga.
Totoo yun. Ready ka. Ready ka.
Alam mo yun eh.
Expect mo na hindi ka lalabas doon sa lugar na yun nang hindi ka basa, nang tuyo ka, diba?
Baka naman yun, oh, eh, okay naman daw yung ating mga panukala at i-consider ng ano yan, ng San Juan City.
Oh. Mm-hmm. Yan.
Pero may babasahin ulit si Weng.
Ayan na si Mayor.
Andyan na ba?
Andiyan na si Mayor.
Oh, sige, yun, oh, sabi ko na nga ba eh.
Yeah.
Mayor! Mayor Francis.
Good morning, sir.
San Juan City Mayor. Hi, Mayor!
Yes, magandang umaga, Joel at Weng, at maraming salamat muli sa pag-imbita sa inyong programa.
Opo, eh, nag-ano na nga kami, nagsasama-sama na loob namin ni Weng.
Yes, sir.
Sabi ko, naku, ang haba siguro ng flag raising ceremony nila kasi nadagdagan ng kung ano-ano, mga
Tanghali na, Mayor, hindi ka pa namin makausap. <laughs>
<laughs> Pero, Mayor,
Oo.
Actually, Joel, yun, nagsalita rin nga ako ng aming flag raising ceremony.
opo.
Binanggit ko nga itong pangyayari dito nga po sa aming kapistahan at pinaalala ko sa bawat San Juaneño, hindi lamang sa mga naglilingkod dito po sa San Juan City Hall, hindi lamang sa mga barangay officials, ngunit sa bawat San Juaneño na ano man ang ating ginagawa, no, sinasabi, ano man ang ating asal, it will reflect on our city.
Mm. Mhm.
No?
Yes.
Kaya talagang pinaalala ko yan kanina sapagkat dahil nga sa kaguluhang nangyari, nadadamay ngayon yung reputasyon ng aming lungsod. So nagpaalala lang po ako kaya medyo humaba po ang aming Monday morning flag raising ceremony.
Mhm.
Nananawagan kayo ng mga tao na pwedeng magsampa ng kaso. Tama ho ba, Mayor?
Tama yan, ano? Alam po ninyo, nung nais ko yung balita, nung Biyernes ay meron na nga pong pumunta sa amin na Lalamove driver, isa po siya sa nabiktima ng aming kapistahan at sinamahan ko personal na mag-file ng kaso dito po sa San Juan Prosecutor's Office. At gusto ko rin po i-emphasize, nung araw mismo ng kapistahan ay 6 po ang kinasuhan at isa dyan yung involved na yung supposedly naghagis ng muriatic acid. So on the spot, 6 po ang na-apprehend at nakasuhan at yung isa naman na dito mismo sa ating San Juan City Prosecutor's Office ang final na kaso.
Mhm.
Personal ko pong sinamahan yan ng Biyernes po ng hapon.
Yung pong nagsaboy ng muriatic acid, nakasuhan na ba yun, Mayor?
Yes.
Oo.
Nakasuhan na rin po yan. In fact, on the day ho yan mismo, Weng, no?
Mhm.
Yung mismong San Juan City Police natin ang nag-handle po ng pag-file ng kaso na yan.
Kumusta po ang lagay nung nasaboyan ng muriatic acid?
Actually, number one, no, we're still determining kung talaga ba siyang muriatic acid.
Mm.
Definitely, merong may naramdaman siya sa kanyang balat.
May chemical.
Oh. Pero to determine kung talaga muriatic acid, the process is still being done.
Mhm.
Ang mahalaga po dyan, na-file ang kaso mismo. No? Meron ding ibang cases regarding damage to property sa mga sasakyan, yung mga sumampa ng sasakyan. Ngunit nagkaroon naman po sila ng amicable settlement, kaya hindi na ho tinuloy.
Mm.
Ngunit dito po, no, sa iba na naging biktima, gaya nung Lalamove driver, again, I would like to invite you to my office. Punta po kayo sa aking tanggapan. I will help you. Tutulungan po namin kayo gaya ng pagtulong po natin dito kay Ginoong Eustaquio Rapal. Siya po ang Lalamove driver na nasaktan nga po dahil yung isang residente namin sa Barangay Batis ay hinaras po siya at sinaktan.
Mm.
So talagang sinamahan ko po siya sa prosecutor's office na makapag-file ng kaso unjust vexation at malicious mischief at slander. So sa lahat po ng iba na nanonood at nakikinig, punta lang po kayo sa aming tanggapan.
Meron
We will help you. Huwag po kayong magdalawang isip. Tutulungan namin kayo mag-file po ng kaso.
Meron na pong lumapit sa inyo na humihingi ng tulong para makompensate sila doon sa nasira mga laptop, cellphones at kung ano pa.
Again, as long as we can verify naman po, no? Kasi siyempre, dapat ma-verify ho natin talaga. No? And one thing I want to emphasize also, no? Yung Mga nabasa, kung kaya natin i-determine kung sino ang gumawa nito through videos, through any footage, any proof, no? Pwede po yan makasuhan ng damage to property. So, meron tayong mga legal remedies po na pwedeng gawin kung yun nga po ang naging resulta ng kanilang aksyon. Halimbawa, dahil sa pangharas, ay nabasa yung cellphone, yung laptop. If we can determine through videos, lalo na yung mga viral videos, kung sino sila, pag ma-identify nga natin, pwede silang file ng kaso dito po sa San Juan City Prosecutor's Office.
Okay, ito lang, Mayor, 'di ba sa ordinansa bawal pong buksan ng kotse at mambasa
Yes, correct.
Yes, oo.
no? Eh paano po yung mga nakamotor? Eh nasa labas po sila ng kanilang sasakyan. So pwede silang
Katulad ng isa
Actually,
mabasa.
kanina.
yes, Joel.
Pwede silang mabasa. Oh.
Apo, Joel and Weng, I would like the public to know na ngayon nga po may meeting kami ng aming Sangguniang Panlungsod at ng Vice Mayor natin. We will amend our existing ordinance. 2018 ordinance po kasi yan, hindi pa ho ako mayor niyan. At base nga ho sa mga nangyari nitong mga nakaraang araw, no, dahil nga po sa aming kapistahan, we will amend the ordinance to include all other violations tulad nga ito nangyari, kung nakamotor, yan po ay i-amend natin. So meron kasing loopholes yung existing ordinance, Joel at Weng. I recognize that. We will strengthen it and maximize all possible penalties dahil nga may limitation din po kasi ang city ordinance, hanggang 5,000 pesos lang talaga yan. Yan po ay sa ilalim ng local government code. Gustuhin man nating taasan po ang multa, eh may limitasyon base po sa batas. Kaya nga ho, mas mabuti na yung revised penal code po ang gamitin sapagkat yan, pwede talaga silang makulong. In fact, nung nandun nga po ako sa City Prosecutor's Office, ay pinapaliwanag ng piskal yung mga pwedeng maging parusa sa kanila at kasama dyan po ang pagkulong.
Tsaka ano sana, yung paki-specify din po, Mayor, sa ordinance na pag nakasara ang trapal ng jeep, wag na pong bubuksan yun kasi, yes.
Oh, yun nga. Parang ganun din yun. Hindi, ganun din yun, Weng eh.
Hindi, at least yung kasi yung sa halimbawa sa kotse, Joel, you can control it, hindi ba?
Oo. Ayan.
Yung trapal hindi eh. Kayang-kaya nilang hiklasin na gano'n eh, di ba?
Bagay.
Napakadali po mabiktima na sa public transport.
Yes, actually, Apo, yes, we will do that, Weng, and I assure everyone, I assure the public, especially those who are listening now to your program, na gagawin ho namin ang lahat ng hakbang upang hindi na ito mangyari ulit. At in-announce ko na rin po na magkakaroon tayo ng basaan zone na lang sa mga susunod nating kapistahan.
Yes.
Dito na lang po yan.
Yun, oh.
Dito na lang po yan sa Pinaglabanan Road.
Tsaka ano,
Pinaglabanan. Mm.
Apo,
nabanggit ko rin kay Mayor, ano, Weng, na baka pwede magkaroon tayo ng ano, ng binyagan ng bayan.
Binyagan.
Di
Mm.
yes, actually that's a good recommendation, Joel.
ba, Mayor? Oh, oh.
I will discuss po with our parish priest kung paano ma-incorporate na.
O para ano, dayuhin tayo ng ano, ng mga tao turista. Oo, di ba?
Apo, kanina nga po, no, nung mensahe ko nga dito sa flag raising ceremony, sabi ko nga po sa lahat na babawi tayo, nababawi ang San Juan. No? Yes, nangyari na po ito. Unfortunately, dahil nga po sa ilang tao, nagkaroon ng ganitong kaguluhan at nakasira sa aming reputasyon at imahe. Ngunit sabi ko, babawi tayo as a city. No? We will show everyone that we will make up for this and we will do better next time. We will do a lot better next time.
Yun. Alright.
O sige, Mayor, mag-ingat ka. Salamat sa oras mo.
Good luck po. Thank you.
Thank you.
Apo, maraming salamat po at muli humingi ako ng pasensya at paumanhin sa lahat po ng naapekto ng aming kapistahan. Hindi na po ito mangyayari ulit.
Mayor Francis, good morning. Thank you. Si Mayor Francis Zamora, San Juan, mga kapuso.